Hello, hello everyone! Kumusta po kayo dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, ngayon po ay may panibago tayong lulutuin. Meron tayong turkey! Magluluto tayo ng turkey. Ayan o, ang laki-laki po niyan. Ayan, kasi may bisita dito sa bahay. Ito yung lulutuin. Ayan. Ayan, magpapakulo na po tayo ng tubig. Lalagyan natin ng celery at saka leek. Ay, hindi ko alam sa Tagalog. Pasensya. <laughs> Celery, ayan. May sibuyas tayo. Ayan, para may lasa. At lalagyan natin sila ng carrots. Ha, papakuluan natin sila dyan. At lalagyan natin syempre ng pamintang durog. Huwag na muna natin lalagyan ng asin para mabilis uh, lumambot ang ating karne. Ang ating turkey. May bisita kasi, kaya kailangan magluto si Inday. At lalagyan natin sila ng cardamom, pampabango sa pagkain. Siyempre, dagdagan natin yung tubig kasi kaunti. At pwede na natin ilagay ang ating turkey napakalaki. Ayan. At ang liig-liig. Ayan o, yung liig niya. Sarap niyan. Ang partner po niyan ay pagkatapos niyang kumulo, lumambot, lalagay sa oven. Tapos pahiran natin ng butter. Tapos gagawa tayo ng uh, repolyo na may sum, uh, lalagyan natin to ng bigas. Gagawin natin suman-suman. Repolyo po yan. Tsaka ito, mga gulay, ayan, talong. Bubutasan natin sa gitna yung ating talong. Butasan natin, tanggalin yung laman. Kasi papalaman na natin sila ng uh, bigas para maging kanin sa loob. Tsaka sili, tinanggal na yung loob. Siyempre, binutas ko na. Tapos lalagyan natin sila ng bigas maya-maya para maging kanin. Yan ang partner ng ating turkey kakainin. Ayan po yan, mga yan. Okay. Mamaya naman tayo, guys. Papakita ko sa inyo pagtapos na. Ayan ang ating turkey. Kumukulo-kulo-kulo na. Ayan. Antayin lang natin siya lumambot.
So, ito na guys, yung nagawa natin. Nagsuman-suman tayo ng repolyo. At mayroon tayong suman-suman na sibuyas. Ayan, may, ito na yung gulay natin, yung sili at saka yung ano, uh, kusa. At ito na yung ating talong. Ayan, no? May kanin po yan sa loob. Tinatawag po yung mashi sa Arabic. Ayan po yung mashi. At ang ating pato. Ay, excuse me, ang ating turkey. Hindi pa siya malambot, tatlong oras na. Diyos ko po. Mm, matagal-tagal pa. Yan na po ang ating update. Pag malambot na yung, pag malambot na yung ating uh, turkey, yung sabaw niya, dito natin isasabaw sa ating ginawang sumang-sumang gulay. Dito natin siya pakukuluan hanggang sa maluto ang ating bigas, maging kanin. Tapos yung ating pat, uh, turkey, ilalagay natin sa ating oven. Lalagyan natin ng butter para crispy at masarap. Ayan. Ayan guys, oh, luto na yung ating talong. At ang ating, uh, ayan, kusa. Ayan na po yung ating niluluto. At ang ating turkey. Ayan ang turkey, oh, crispy na siya. Sarap, sarap. Hello guys, ito na yung kain natin. Oh, kain na tayo. Ito yung repolyo. Nakita nyo yung kanin sa loob. Ayan. At saka ito yung turkey. May natira pa sa akin. Naubos na ng mga bisita. Ayan yung liig. Sus, kalaki ng liig, oh. Kahaba. Ayan yung liig. Tsaka ito yung ano. Ito lang yung natira dun sa buong turkey, oh. Ayan, isang hita. Tinirhan pa ako. Tsaka ito na. Sarap nitong suman-suman. Kasi gulay, kasama na yung kanin. Iba, iba, iba yung lasa ng turkey. Hindi ko type. Pero kain na lang. Masarap, adobohin na lang. Mm.
Salamat guys sa panonood nyo lagi. Comment lang kayo sa baba para ma-subscribe ko kayo. Salamat. Bye-bye.